You know, I share the happiness of Andrea at ng Team World kasi sino pa namang hindi magiging happy kung nanalo ka na ng 100,000 pesos? At eto pa, may chance pa sila ngayon makapag-uwi ng total na 200,000.
Kayang-kaya.
At eto pa, super happy din ang napiling charity organization dahil may 20,000 pesos pa silang matatanggap. Ano ba yung napili ninyo, Andrea?
We chose Kite Foundation po.
Hi. Alright, Kai. Para sa inyo po ito. So it's time for fast money. Give me 20 seconds on the clock. On a scale of 1 to 10, 10 being the highest, gaano ka kabait sa mga taong hindi mo kilala? Go.
9.
Hayop na kumakain ng insekto.
Palaka.
Celebrity couple na gusto mong umampon sa'yo.
Dingdong Dantes at Marian Rivera.
Sexy raw ang babaeng may nunal sa blank.
Sa likod.
Word na karime ng look.
Book.
Let's go. On a scale of 1 to 10, gaano ka kabait sa mga taong hindi mo kilala? Sabi mo 9. Napakabait pa rin. Sabi ng survey sa 9 ay 9 din. Hayop na kumakain ng insekto, palaka. Ayan. Survey says, yeah. Celebrity couple na gusto mo umampun sa'yo. Sabi mo, dong yan. <laughs> Ang sabi ng survey dyan ay, oh. <laughs> Sexy raw ang babaeng may nunal sa likod. Likod. Ang sabi ng survey dyan ay, meron.
Ah, meron, meron, meron.
Word na karime ng look, sabi mo'y book. Survey says, yes. Wow, 76 to go. Andrea, balik na tayo. Let's welcome back Krishna. Hey, Krishna.
Hello!
Hi. Sa tingin mo ilang puntos na nakuha ni Andrea?
Siyempre mataas yan, di ba? Siguro mga 150.
Yes. Very, very close. Si Andrea ay may nakakuha ng 124 points. Means 76 to go. Good luck, Krishna. Bago yan, baka gusto mong batiin ang iyong mga friends or kababayan sa Baguio or...
Yeah, my family, my parents, Mama, Papa, and my team Strawberries. Love you all.
There you go, there you go. Good luck.
Thank you.
Makikita ng viewers sa sagot ni Andrea and give me 25 seconds on the clock. On a scale of 1 to 10, 10 being the highest, gaano ka kabait sa mga taong hindi mo kilala? Go.
8.
Hayop na kumakain ng insekto.
Palaka?
Snake.
Celebrity couple na gusto mong umampon sa'yo.
Marian and Dingdong.
Bukod sa kanila.
Aga Muhlach and Charlene.
Sexy raw ang babaeng may nunal sa blank.
Dibdib.
Word na karime ng look.
Book. Shook.
Let's go, Krisha. 76. Scale of 1 to 10, gaano ka kabait sa mga taong hindi mo kilala? Sabi mo ay 8. Ang sabi ng survey ay, pwede. Ang top answer ay 7. Hayop na kumakain ng insekto, sabi mo ay ahas. Ang sabi ng survey natin dyan ay, yan. Palaka, ang top answer, nakuha ni Andrea. Celebrity couple na gusto mong umampon sa'yo, sabi mo ay Aga and Charlene. Ang sabi ng survey ay, yan. Ang top answer ay, down yan. <laughs> Sexy raw ang babae may nunal sa dibdib. Ang sabi ng survey dyan ay, top answer. That's a top answer. 187. 13 to go. Word na karime ng look. Ang sabi mo ay, shook. Ang sabi ng survey sa shook ay, oh, saya. But ang top answer ay book. Second is cook.
Cook.
But anyway, congratulations.
Sana.
You still won 100,000 pesos, Team World. Guys, welcome back, Mr. International PH. Congratulations po. Nanalo po ang Team World at mag-uwi po sila ng 100,000 pesos. Grabe, talagang Agostodo ang saya, Agostodo pa papremyo. Kaya't maraming maraming salamat, Pilipinas. Ako po si Dingdong Dantes, araw-araw na maghahatid ng saya at papremyo. Kaya makihula at manalo dito sa Family Feud!